Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala.
Yung teacher mong feeling varsity. <laughs>
Sa kapunta to the moon.
Kakaiba rin yung trip ni, ni Sir. May sariling mundo. <laughs>
Happy Valentine po sa inyo lahat.
Ba? Talaga naman si idol.
Valentine, oh. Ayan. Oh, so ito, natural na
Happy Valentine's po.
Sari-sari ah.
natural na puso, ayan, oh. May puso ng saging, ayan, oh.
Puso na saging.
May bulaklak ng kalabasa, ayan, oh.
Ayan.
<clears throat>
Oh, parang, pa,
At, ito, pwede ngayon may, ano, yung, anong tawag dito, yung
May ano pa oh, bulaklak ng
tingnan niyo po yung binigay sa akin ni Idol.
ah, santan ba yan?
puso ng saging.
Meron puso, puso na saging.
Ayan.
Puso.
Original na bulaklak.
Bulaklak ng kalabasa.
Tatlo yan, I love you yan. Tatlo yung puso sa akin na yan.
Ah, tatlo pala yung puso.
Ayan.
Sa akin lahat yan.
Ayan, sa'yo lahat yan.
<laughs>
Sa akin.
Happy Valentine's po.
Yan, pwede, pwede.
Akin lahat yung puso.
Oo, oh, tatlo yan. No? Tapos, uh, mamaya, sisisig na pa natin yan.
Ay, ba. Thank
May ulam pa. Mga kabatch ko noon na nagpatuloy sa pag-aaral. Hmm.
What about me?
What about me? Work ang inuna. <laughs> Okay lang yan, idol.
YouTube Music Premium. Try one month free.
<laughs> Talaga naman. Mga babae talaga kinikilig pag binibigyan ng bulaklak. Kahit anong klaseng bulaklak pa yan.
Ang galing! Ang galing!
Galing naman. Pati sa tatay, naiyak na yun. Ah, first time niya bigyan si nanay. Talaga naman. Sana all. Masubukan nga rin.
Sabi mo, shout out
Shout out
sa
Pagbabalik ng Pukiko family.
sa Pukiko.
family.
Pa-shout out ng pa-shout out to eh.
Family yan. Shout out.
Huwag ka maano shout out sa buki ko.
<laughs> Family.
Huwag ka Chinese to, ina. Huwag mo tawanan.
<laughs> Chinese ka dyan.
Sa sa
Paano naging Chinese niya?
Mama, huwag ka maingay. Bilis!
Shout out Pukiko.
Family.
Family.
Oh, una. Yung una sa kanila.
Una, Bina sa
Vina.
Binasa.
sa sa ano yon pangalan yon sa Pukiko. Hindi ka gay Chinese.
Ang gets na ni nanay eh.
Ano sunod? Maantot. <laughs>
Maantot.
Mama, huwag ka maingay!
Ah, ano yan?
Bilis!
Mantot ang po.
Huwag ka tumawa.
Mantot ang puke ko.
Oo. Ano yan ng teacher namin? Ano
Teacher ka dyan.
Ako. Hindi ko ma...
Me.
May kuka.
May kuto. Galing din na nag-isip nito, ano?
Oo, ito.
Oo, mantot po.
Huwag ka maingay.
Mantot po.
Ito. Sunod. Ito, me.
Hindi ko nga mabasa.
Me.
May korobyo.
May koto.
Me kuto.
May kuto puke.
Mikrobyo.
O, sunod.
Yung tawa talaga ni nanay.
Sunod.
Nakakadala.
Ki. Mama, huwag ka maingay. Ki. Sunod, ki.
Kiki ko.
Kina.
Kina.
Kinamot.
Kina. Ano ba?
Mot.
Mat pukin ko.
Sunod.
May sugat pukin ko.
Alap trip yung tawa ni nanay.
Sunod. Mama, huwag ka makisabay.
Namamaga ang puki ko.
<laughs> Namaga.
Loki lang kay namong brother, oh.
Uy, si brother.
<laughs> Wala pa pandesal diha, brother. Or di mi ma brother.
Matagal kang umasa sa wakas. Natupad na. Bigyan na siya ng bulaklak. Talaga naman.
Lahat talaga ng lalaki. Bye na.
Hmm. Hindi naman lahat.
Ti, ti.
Hey.
Lahat na ng lalaki, ti. Wala nang natira.
one five lang. Talaga? Mahal pala yung ganyan, ano? Ano yun? <laughs> Ah, lakas ng tama ni ate. <laughs>
Eh, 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 eh,
Hmm. Hmm, yan na pala nyo. <laughs>
Yan ang uso ngayon, guys.
Sinimulan nyo eh.
Pag magigip kayo ngayon, ganyan na lang. Uso ngayon, yung uh, siomay na lang.
Ferrero. <laughs> Show my version.
Ayan, oh, sarap pa niyan. Magkaka-diabetes yung jowa ko eh. Pag binigyan ko chocolate eh. Ayan ang hamo.
<laughs>
Siomay, imbis na pepero. <laughs> Love na love naman na mahal na.
Show my.
Siomay. Bebe, Hi!
Talaga naman.
Valentine's Day ba?
<laughs>
Siyempre! Rosas! Para sa'yo. Rosas.
Thank you.
Pepero siomai. Pepero siomai.
Mainit pa. <laughs> Bagong luto.
Sauce, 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 sauce. Sauce, sauce.
Ma! Ma, anong ulam?
Ha?
Anong ulam?
Giniling.
Giling-giling.
Giniling. Ulam-ulam.
Hindi ako nagpo-first move, pero pagdating sa'yo, hindi rin. Sino ka ba?
<laughs>
Brother, shout out!
Uy, si brother.
Shout out ko ni Nilo. Shout out kay Nilo. Shout out kay Nilo. Og ni Butay. Ah, Nilo.
<laughs> Nilo Butay. Bilis talaga.
Ay, may nagpadala na bulaklak.
Nagets niya agad.
Naka-surprise naman, my God. Oh my God! Ikaw ba yun?
Diwata nakatanggap ng bulaklak.
Opo, Valentine's po.
Pangpatay yan eh.
Binigyan ako ng bulaklak at saka sisiw na kulay pink. Ano guys, naka-surprise naman.
Katakot naman yan.
Ba't?
Hindi ako makahinga.
Ha?
Hindi ako makahinga.
Uy.
Ano bang, ano? Anong nangyari?
Uh, hindi ako makahinga talaga.
Humiga, humiga ka, humiga ka, humiga ka.
Hindi ako makahinga.
Humiga ka. Pag, kaya ba, kaya pa?
Hindi ko kaya.
Pag ano, pag nahihirapan ka na, tigil mo na. Ha?
<laughs> Kita reaction niya.
Kung hindi ko rin naman mapapakinabangan ang cellphone na to, hindi nyo rin to mapapakinabangan. Ano kayo, sinuswerte?
Hindi, baliw ka natin. Bibili lang po kami.
<laughs>
Baliw na, oh. Bili.
Wow. Tani ate ah.
Uy, uy,
Ba! Pasimple sa idol eh.
Hindi totoo yan.
Ang ganun. Yari naman kaganda Papalingon ka talaga.
Bola lang yan.
<laughs>